Magandang umaga sa inyo mga ka-inspire. So nandito ako ngayon sa isa sa mga accommodation na hawak ni Ma'am Laika Raneska dito sa Zakopane. Oh, makikita ninyo yung lugar namin, ano, puro snow pa mga ka-inspire. So ngayon, pupunta kami doon sa isa sa mga hotel na pinapasukan ng mga kasama natin. Ito si paring ninyo. Yan. Oh. Uh, under by Ma'am Laika. Ayan. So pupuntahan namin dito ba? Yung, ah, yun. Yun yung hotel mga ka-inspire. Pupuntahan namin yung hotel na pinapasukan nila, pinagtatrabahuhan nila. At uh, meron kaming good news sa inyo mga ka-inspire. Doon sa mga, ano, sa mga interesado, no, na magtrabaho sa hotel dito sa Poland or uh, yung mga interesado outside Poland man or dito sa Poland na, ay uh, tumatanggap na po sa ng aplikante ngayon si Ma'am Laika. Ang ganda pala. Ito mga ka-inspire. Uh, ito yung hotel na pinapasukan nila. Ito, yan oh. Uh, anong pangalan ng hotel na to, idol? Basa Lobby? Nasa Lobby.
No sa lobby.
Ah, no sa Lobby. Ito, No sa Lobby Hotel. Ito ay isa lamang sa mga hotel. Kasi actually si Ma'am Laika kasi, halos karamihan ng kanyang mga empleyado ay sa hotel niya, sa hotel nagtatrabaho, no? And uh, nandito, ito yung isa sa mga location ng hotel na hawak niya is dito sa Zakopane. Which is Zakopane is the most visited place here in Poland, mga ka-inspire. Kasi nandito yung uh, Tatra Mountain na pinupuntahan ng mga nag-snow skating, yan, nag-snow skate, uh, snowboard, yan. At saka pagka summer din, marami pa ring mga visiting place dito na pwedeng puntahan, mapa summer, winter, spring, or autumn man yan. So mga ka-inspire, sa mga kababayan natin dyan na willing, mangangarap, magtrabaho dito sa Poland as a housekeeping. Ano ba yung trabaho niyo dito, idol? Housekeeping o sa kitchen ba o ano? Ha? O sa kitchen sila. Oh. Sa kitchen sila mga ka-inspire. So ito, yan yung, ang ganda mga ka-inspire. Oh. Ito yung hotel na pinapasukan. Ang laki! Oh. Four star daw tong hotel, hotel na to mga ka-inspire. Oh. Grabe, ang ganda. Oh. Ang ganda pala. So sa mga willing mag-apply, ito, ilalagay ko po yung pangalan ni Ma'am Laika dyan sa screen. Tsaka yung kanyang WhatsApp number, ilalagay ko na rin dyan para kontakin nyo po siya. Actually, hindi alam ni Ma'am Laika ito. <laughs> Ma'am Laika, pasensya ka na kung inunahan na kita. Alam ko na ngailangan ka ng mga aplikante ngayon sa hotel. Ito na, Ma'am Laika. Oh. Oh, ito mga ka-inspire. Tingnan niyo yung hotel. Oh. Ang ganda. Oh.
Ayan. So mga ka-inspire, ano pang hinihintay nyo? Apply na and be a part of Atrium Workers.
Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano. Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil, huwag kang susuko. Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano. Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil, huwag kang susuko. Minsan ayaw mo na, gusto mong huminto. Gusto mo nang itigil ang lahat ng plano mo. Walang patutunguhan ang bawat biyahe. Nakakapagod na lang lagi-lagi lumagari. Sugal pa ng sugal, parang ganun pa rin. Mga pangarap mo handa na yatang liparin. Puno ng negatibo ang iyong isipan. Di ka papalarin pag hindi mo sinubukan. Umakyat hanggang umabot ka sa rurok. Maglakbay hanggang makita mo ang sulok. Dapat masanay kang matuto sa pagsubok. Nakakapagod man, dapat mahubog. Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano. Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil, huwag kang susuko. Sige lakbay hanggang